Sige. Kasi nga hindi, pinakita ko sa yung x-ray na ano. Pero syempre, inborn ka na ganun. Parang ano lang din yan. Minsan sa panga natin, may taong malalaki panga. Ganun yung bone structure nila. May taong mahaba-baba. Pero hindi masakit kasi ganun yung bone structure. Kumbaga, bossing, eh, dito na tayo magkakatalo. Kakaiba yung tuhod mo. Kakaiba yung paa mo.
Di ko, kasi po dati, parang third year high school po ako. Na ano na po ako, parang nagka-crack po dito. Sa baba po ah, hindi po sa mismong tuhod.
Yun.
So,
Kailangan makwento mo yun kasi tingnan mo, magkaiba. Halika, Carl. Iba yung tuhod niya, oh.
opo, parang nagkaano na dito.
Nagka-fracture ka before.
Opo.
Sige, higa ka lang. Pantay mo lang. O, tingnan nyo. O. Ayan niyo yan. Ang laki, oh. Bulk na bulk. Hmm? Bultong-bulto. Ayan, oh, lubog. Ayan ang tama. Ayan talaga ang tamang formation ng tuhod. Pero ito, kita nyo naman. Pag sa side kinuha. Tingnan nyo. Ang laki, oh. Hindi siya dapat yan. Lubog to rito. Eh, tingnan mo naman sa kanya, oh. Iba yung buto niya, naka-forward. Yung tibial niya. Ayan, oh. Lalo pag dito, kinuha. Ay. Ayan, oh, hindi siya ano eh. Laki, oh. Pero, binata ka, ano, binata, I mean, matagal na.
Opo, matagal na po yan siguro. 10 years na.
Okay, sige.
Wala na po siya.
Ang nangyari dito, ang dumikit sa medial part, tapos, sa kanan, ang nakadikit, lateral. Dito naman sa'yo, nakadiin yung medial part. Sige, laglag mo na, idol. Yan. Paano mo siya nararamdaman masakit, idol? Pag naglalakad, sa hagdan, o sa
Pagka trinay ko po kasi mag-shooting-shooting, basketball, pero hindi naman po laro. So, tinry ko jump shot. Pagbaba ko po, parang sumakit.
pilay ka?
Parang
Sige. Hindi, yung mga regular walk, masakit siya?
Well, hindi naman. Minsan lang po.
Hindi naman? Okay, good. Yun. Yari na yan, idol. Tingnan natin, padja-jump shot kita. Pero kuha ka ng ano, bandage. Para, ayun, mas maganda.
Meron po akong
Idol, nangyari lang. Sige, sinelas ka. Hindi lang jump shot yan, bounce-bounce pa. <laughs> Okay na? Kasalanan mo yan, ha? Pumunta ka rito. Thank you, Lord.